Si Juan Ponce Enrile, isang kilalang tao sa kasaysayan ng Pilipinas, ay buhay pa hanggang sa kasalukuyan. Alam niyo bang walong Santo Papa na ang kanyang naabutan at hanggang mga ito ay pumanaw na? Magmula kay Pope Pius XI na namatay noong 1939, Pope Pius XII, 1939 hanggang 1958, Pope John XXIII, 1958 hanggang 1963, Pope Paul VI, 1963 to 1978, Pope John Paul I na nagsilbi mula August 26, 1978 hanggang September 28, 1978, Pope John Paul II, 1978 hanggang 2005, Pope Benedict XVI, 2005 to 2013, at si Pope Francis na nagsilbi mula March 13, 2013 hanggang April 21, 2025. Sa makatuwid, walong Santo Papa ang kanyang nasaksihan hanggang sa ngayon. Kabila ng pagpanaw ng walong Santo Papa, siya ay nananatiling nandito, isang saksi ng kasaysayan, na may mahahalagang kwento at karanasan na dala. Sa kanyang mga nakaraang taon sa politika, siya ay naging testigo ng ilang mahahalagang pagbabago sa bansa. Matagal na siyang naisip na bahagi ng nakaraan, ngunit ang kanyang presensya ay tila isang reinkarnasyon ng mga leksyong natutunan mula sa mga alon ng panahon. Ang mga desisyong kanyang ginawa ay umusbong mula sa matinding mga sitwasyon, nagbibigay ng mga insight na maaaring mag-inspire sa mga henerasyon. Sa kanyang patuloy na pag-iral, maaaring tanungin kung ano ang hatid na aral sa mga susunod na leader ng bansa. Ang kanyang buhay ay paalala na bagamat may mga namamatay, ang karunungan at alaala ng mga tao tulad ni Juan Ponce Enrile ay mananatili sa ating kamalayan.